Ang calamay. Calamay from Bohol. Kain tayo guys. Ito, medyo malabnaw siya. Nakabili ako doon sa may, doon sa Talibon. Tapos, ganito din, O B flavor. Pero mas mura sa Talibon, tig forty ito. fifty eh. Mahal siguro ang ganito. <laughs> Joke lang. Kasi, pero mas mahal talaga to, fifty pesos to isa. Doon sa amin, sa Talibon, sa may fair din, tig forty lang. Tapos, malapot ito, medyo malabnaw konti. Pero pareho lang naman ang lasa, matamis. Hmm. May mani. Hmm. Ito na hapunan ko guys. Tinatamad na ako magluto. Kakarating ko lang galing Bohol kasi. Tapos ako lang kakain. So, ito na lang ang hapunan ko. Calamay. Masarap sana pag may tinapay eh. Eh, tinatamad na akong bumili. Mm. Ito din. Saging na lakatan. Galing to sa Bohol. Sa tanim ng papa ko. Pag tayo ang bumili, mahal. Tag, ano, eighty pesos ang kilo. So, mabuti na yung magtanim. Tayo ang magtanim. Free pa. Daming saging ni Papa doon. May latundan. Tapos yung green lang. Pag mahinog, binibinta namin. Hindi kasi namin maubos lahat. Kaya ibibinta na lang. Tapos mag-iwan na lang ng konti para sa amin. Hmm. Lapit ko na maubos.
Matamis. Hindi to, ano, bawal, bawal ang mga matatamis sa kapag may low potassium ka. So, ito bawal to sa akin. Kaya, uminom na lang ng gamot. May maintenance ako na potassium chloride para pag ma-feel ko na nanghihina yung muscles ko, no, eh, three times a day ako bu-, uh, umiinom. six hundred milligrams yung akin. Mahirap oy pag low yung potassium mo. Wala ka talagang lakas. Hindi ka makabangon. Para kang paralyzed na paralyzed na ba. Kaya minsan nakaka, nakaka ano ba, yung parang ma-discourage ka ng mabuhay sa mundo. Yung ganun. Aray ko. Ha? Hmm. Dala din ako ng sili. Tsaka ito. Ay. Tabliya. Si mama ang gumawa nito. Tabliya. From our cacao. Product from cacao fruit. Fruit seeds. So thank you for watching, guys. Please subscribe. Lovelyn's Corner P H. Bye-bye.